So, mga idol, eto na, mga idol, yung niluto ko. O, di ba? May masarap na, ano, na gulay sa idol. Inasi at saka kalanyog, mga ka-idol. Ito na yung kape na, idol. Kain tayong gulay. Ito yung sabaw pa niya, mga idol. O, di ba? Sarap, mga idol. Masustansyang gulay. Ayan, o. Mantan to gulay. Pampahaba ng buhay, gulay. Nano singo na, idol, oh. Sana all gulay. Yan. Singo. Sabay sisinggo masabaw na saba. Ta malalaming tiyempo. Nano singo na, oh. Matato pa gari. Singo, singo na, mga idol. Masawi pa kata baso, sabay sisinggo ka pa eh. Yaw i makan tu vitamin na me ngana nagkanin, mga idol, di na ako nagkanin. Solo gulay na muna, mga idol, dahil pupunta na naman ako mamaya sa may sigat to. <laughs> Sarap talaga mag, ano, kain ng gulay. Sabay higop mo yung sabaw, oh. Sisingo, mga idol. Kuno, pala pa ng magang. Masustansya, mga idol. Papawisan ka talaga, idol. Yan. Konti na lang natira. Konti na lamang. Yan. Sabay higupin. Okay, tapos ito na lang.
Sarap ng kape ko ngayong umaga. Gulay mga idol, the best talaga. Ayan lang mga idol, magandang umaga at maraming salamat mga idol. Mag-ingat tayo palagi. So yan ang masarap na kape ni Idol, gulay, the best.